Disgrasya mga kadiskarte, oh. Ano nangyari dyan? Ano, paano nangyari dyan? Ingat-ingat mga kadiskarte. O yan, sa Carmona. Bumalagbag. Bumalagbag si Buddy. Hindi talaga biro ang ano, truck driver, madiskarte. Ingat-ingat tayo sa biyahe mga diskarte. Daming ano ngayon, mga post, yung mga namatay na driver sa truck. Natulog, di na nakabangon. Ingat-ingat po tayo mga diskarte, tapos mga ganyan. Hindi po basta-basta ang pagdadrive ng truck. Pagod at puyat.